Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang dalawang mahalagang bahagi ng wikang Filipino, ang magkasingkahulugan at magkasalungat na mga salita. Matututuhan natin kung ano ang ibig sabihin ng mga ito, kailan ginagamit, at magbibigay din kami ng mga halimbawa para mas madali mong maintindihan ang araling ito. Simulan natin sa magkasingkahulugan. Ano ang magkasingkahulugan? Ang magkasingkahulugan ay dalawang salita na magkapareho o halos magkatulad ang ibig sabihin. Mahalaga itong matutunan para mas madaling maintindihan ang mga salita at mas mapalawak ang ating talasalitaan. Kadalasan, ang magkasingkahulugan ay mga salitang pang-uri or mga salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar, kulay, anyo, laki, amoy o lasa. Halimbawa, mataas. Ang kasingkahulugan nito ay matangkad o matayog. Mahirap, dukha, mabilis, matulin, tahimik, payapa, bunganga, bibig, aklat, libro, asul, bughaw, alaala, gunita, matalino, maalam, mundo, daigdig. Ngayon naman ay alamin natin ang kahulugan ng magkasalungat. Ang magkasalungat ay mga salitang kabaligtaran ang kahulugan o ibig sabihin. Kadalasan, ito ay mga pang-uri o salitang naglalarawan sa anyo, ugali, laki, kulay, tunog o katangian ng isang tao, hayop, bagay o lugar. Mahalaga ito sa pagpapalawak ng bokabularyo at mas malalim na pag-unawa sa mga salita. Halimbawa, maganda. Ang kasalungat na salita nito ay pangit, mahal, mura, masipag, tamad, mainit, malamig, tama, mali, malakas, mahina, malawak, makipot, bago, luma, payapa, maingay, maiksi, mahaba. Ngayong alam mo na kung ano ang magkasingkahulugan at magkasalungat, ating subukin ang iyong kaalaman. Ano ang kasingkahulugan at kasalungat ng mga salitang ito? Masaya, mestiza, mabango. I-comment mo na ang iyong sagot. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.